Wow, gandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay mga ka-okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Welcome back din sa ating Roofdeck gardening. Ngayon po ay papakita ko sa inyo yung aking nasa likuran. Ayan, malinis na. Sa aking pong naunang video ay tinanggalan ko po yan ng mga pasaway na damo. At ngayon ang ating video ay siyempre yung tungkol sa damo. Ano ang mga pwede nating maaaring gawin sa mga damo na nakuha ko rito? Alam niyo yung mga damo na yan ay talagang sila yung kumuha, umagaw ng mga nutrients na para sa aking mga tanim dito. Kaya hindi naging successful. Kaya yun po yung lesson na pwede kong i-share sa inyo. Kailangan talaga mag-apply tayo ng mulching para talagang mapigilan yung pagdami ng damo sa ating mga pananim. Ngayon, pero ang pag-uusapan natin ay yung mga damo. Ito, papakita ko sa inyo yung mga damong nakuha ko rito. Napakarami po. Ayan, ito. Ayan po yung mga damo na talagang pagkalalaki. Napakarami po niyan. Yan. Yan ang mga damong umubos ng nutrients, umagaw ng nutrients sa aking mga pananim, kaya hindi naging successful. Kaya yun po yung isang lesson na talagang kailangan na matututunan natin, na kailangan talaga ay huwag nating hayaan na lumaki yung mga damo. Dahil tiyak na kukunin nito yung mga nutrients na para sa ating mga tanim. Ngayon po ang ating gagawin ay paano natin to gagawin kapaki-pakinabang itong mga damo na to na sumira sa ating mga pananim. Ayan, eto na ako ngayon at ang unang-unang dapat natin gawin sa mga damo na ito, ayun po yung iba. Yung iba nakakat ko na ngayon. Itong mga damo na to, ang unang dapat natin gawin, syempre, meron dito mga uod. Kailangan alisin natin yung uod. Kasi pag hindi natin inalis ay maaring lumipat ito doon sa mga ibang pananim natin. At talaga namang ang lakas sumira ng mga uod ng ating mga pananim. Talagang kahit nga cactus, kinakain nila eh. Ayan. So ito, kailangan wala yung mga uod. Pagkatapos, ang isang dapat natin gawin ay tanggalin yung mga ugat. Para pag ito kasi binalik natin sa lupa at may mga ugat pa, ay maaring tumubo uli. Kaya dapat talagang tanggal yung mga ugat. Pwede mo rin namang hayaan na patuyuin na lang hanggang matuyo. Pero ito, habang sariwa pa, pwede nating gawin din na pagkain ng ating mga halaman, di ba? Ito ang sumira sa ating halaman. Ngayon, gagawin natin silang pagkain ng ating mga halaman. So yung mga ugat, kailangan putulin. Ito, yung mga ugat.
The day's gone too far.
Itong mga ugat na to, pwede nang ihalo sa compost. Yan. Pagkatapos, pwede nating ito, tadtarin ng pinong-pino.
I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here.
Kasi sayang lang kung itatapon natin yung mga damo.
It will be a little bittersweet.
Eh, kailangan yung mga nutrients na kinuha nito ay maibalik sa ating mga pananim.
It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart. Yeah. Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to see.
Ngayon, after nitong madurog ko na lahat, mapino ko na lahat, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pwede natin gawin dito sa mga damo na natanggal natin sa ating mga
We move on and live it as it is, but once in a while, let the reminiscence brighten this melody.
sa ating garden. Ito na yung mga natadtad na mga damo. Ayan. Ito pa. Ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung mga pwede natin gawin sa mga damong tinadtad na ito. Ano? Yan. Ito yung unang-unang pwede natin gawin sa mga damo na ating pinutol-putol. Pwede natin itong gawing mulching. Alam nyo ba na ang mga ito ay organic material na mulching.
Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to
Kaya napakaganda nito dahil double purpose. Double purpose to kasi marami ding nutrients na makukuha dito ang ating tanim.
It's like walking through the sky where the stars come and go.
At the same time, ay mapipigil agad yung mabilis ang pagkatuyo ng lupa at mapipigilan ang pagtubo ng iba't ibang damo.
It's the light within my reach, not as distant as it seems. Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past.
So pwede natin itong gawing
Tell me, do you feel the same?
organic mulching. Ito yung pangalawang pwede natin gawin sa mga damo na ito.
I can take you far, far away, far enough for us to disappear.
Itong mga damo na to dito rin galing. So ngayon, alam nyo ba ang mga damo ito ay napakayaman sa nutrients, lalo na sa nitrogen na pwede nating ibalik dito sa lupa, para yung mga katas nito masipsip na kagad ng lupa or maging pagkain ng mga bulate.
Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart.
So lalong tataba itong lupa pag hinalo natin dito.
Yeah.
Kaya pero siguraduhin lang natin na wala na itong ugat kasi para hindi tumubo.
Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to
Yan. Ihalo natin sa lupa.
We move on and live it as it is.
Yung mga katas nito,
But once in a while, let the reminiscence brighten this melody.
ito, dalawang pwedeng mangyari. Kakainin ng bulate yan, lalo silang tataba. Or yung mga katas nito ay mapupunta sa lupa, kaya magiging mataba yung lupa.
Like the days gone too far for us to see. Like the leaves riding on the autumn breeze.
So yung mga nutrients na ninakaw nito sa ating mga pananim, ay may ibabalik sa lupa, sa ating mga pananim pag nagtanim na tayo.
Like the days gone too far for us to see.
Ngayon naman ay pumunta tayo sa pangatlong pwede nating gawin sa ating mga kinuhang mga damo. Okay, ito.
I can take you far, far away, far enough for us to disappear.
Pwede natin itong ihalo sa ito, ayan, tubig.
Should you feel a little scared, know that I'm still right here.
Pwede natin siyang ihalo sa tubig at pwede natin itong ipandilig sa ating mga halaman.
It will be a little bit easier. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift upon air.
So yan ang pwede nating pangatlong pwedeng gawin.
Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see.
Ito naman yung pangapat. Ito pwede nating
We move on and live it as it is.
direktang ihalo sa lupa. Yan.
But once in a while, let the reminiscence brighten this melody.
Yan, pwede nating ihalo. Para fresh pa yung mga nutrients niya, ihalo natin sa lupa.
Like the leaves riding on the autumn breeze.
Then, lagay natin dito sa paso. So, ganito pamamaraan, pagtanim natin, fresh na fresh yung nutrients na makukuha ng ating mga halaman. Kasi habang nabubulok yan, yung katas niyan sumasama sa Yung mga nutrients, lalo na yung nitrogen na kailangan-kailangan ng ating mga pananim. Ayun po, sana po meron kayong natutunan sa ating video. Sana po ay makatulong ito sa inyo. Ayun, maraming salamat po sa lahat ng mga laging sumusuporta sa aking mga video. At bago po tayo umalis, sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated tayo sa ating mga susunod na video. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!